Pagkatapos nating sumakay ng bus mula Kamias Lungsod, Quezon patungong Lucena, magsasagawa tayo ng bus spotting sa Lucena. Yaong lampas na ng Lucena Grand Terminal. Aalamin sa videong ito kung ano-ano ang mga bus na dumaraan doon.
Sa susunod na bahagi, sasakay naman tayo ng bus ng Jamliner mula Lucena patungong Kamias Lungsod, Quezon via C five. Dito na nagtatapos ang bahaging ito at maraming salamat po sa panonood.